Nalilito ka ba tungkol sa pagpapanatili ng isang tao sa iyong buhay? Nararamdaman mo ba ang pagnanais na huminto sa pakikipag-usap sa isang individual, ngunit hindi sigurado kung ito ang tamang gawin? Ngayon, bibigyan kita ng limang senyales na nagpapahiwatig na hinihiling sa iyo ng Diyos na alisin ang taong iyon sa iyong buhay at kung paano mo ito haharapin. Kung dumaranas ka ng panahon ng kalungkutan o paghihiwalay, bibigyan ka ng Diyos ng kaaliwan ngayon. Siguraduhin panoorin mo ang video na ito hanggang sa dulo, tatapusin nito ang kalituhan sa iyong puso. Bago tayo magpatuloy, mangyaring pindutin ang subscription bell kung hindi mo pa nagagawa. Ang iyong buhay ay hindi isang palaruan. Ginawa ka ng Diyos na espesyal, at iyon ang dahilan kung bakit nais niyang malaman ang bawat detalye ng iyong buhay. Nais niyang mabuhay ka ng sinasadya. Isa sa mga paraan na magagawa mo iyon ay sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa mga tao. Ito ang pinakamahalaga sa Diyos, kaya naman lagi niyang sinusubukang ipakita sa iyo kung paano pumili ng mga tamang tao para sa iyong paglalakbay. Sinusubukan din niyang ipakita sa iyo kung paano alisin ang sinumang hindi bahagi ng kanyang kalooban para sa iyo. Kapag nakita niya na ang isang individual ay isang pagpapala sa iyong buhay, pinagbubuti niya ang relasyon. Ngunit kapag natuklasan niya na ang individual ay isang banta sa iyong kapalaran, nagbibigay siya ng mga palatandaan na nagpapakita na kailangan mong harangan ang taong iyon. Ano ang mga palatandaang ito? Numero uno, hindi sila sumasang-ayon sa iyong mga pangarap, paniniwala, at pagpapahalaga. Magandang magkaroon ng mga taong nakakaunawa sa iyong mga pattern ng pag-isip, layunin, at ideya sa paligid mo. Gusto nilang makita kang makamit ang iyong malalaking pangarap. Kaya, ang isang malinaw na punto na dapat mong alisin ang taong iyon sa iyong buhay ay kung wala kang parehong pag-isip sa mahahalagang bagay. Kailangan mong palayain sila kung hindi sila naayon sa mga pangunahing prinsipyo na iyong ipinamumuhay. Nagkakaroon ka ba ng magkasalungat na pag-isip tungkol sa Diyos? Sa tingin ba nila ay hindi kailangan ang desisyong hiniling ng Diyos sa iyo? Ito ang mga senyales na dapat mong abangan. Bilang anak ng Diyos, dapat kang lumakad kasama ang mga taong patungo sa parehong direksyon na gaya mo. Ang kanilang mga pangarap ba ay umaayon sa iyo? Naniniwala ba sila sa Diyos na iyong pinaglilingkuran? Hinahabol ba nila ang tagumpay sa paraan ng pagsusumikap mong magtagumpay? Kung hindi nila gagawin, dapat mong tandaan ang lahat ng ito. Sinasabi ng Kawikaan labintatlo oras dalawampu minuto, lumakad ka na kasama ng pantas at magpakapantas ka, sapagkat ang kasama ng mga hangal ay nagdurusa sa kapahamakan.
Ang mga taong pinili ng Diyos para sa iyong buhay ay magkakaroon ng parehong pananaw sa mundo, sa Diyos, at mga pagpapahalaga gaya mo. Kahit na hindi ka sumasang-ayon sa ilang mga bagay, igagalang at nais nilang patatagin ang kanilang kaugnayan sa Diyos. Kung matuklasan mong hindi ito ang kaso, dapat mong harangan ang tao. Pangalawa, negatibo ka nilang naimpluwensyahan. Maaaring maimpluwensyahan ka ng mga tao ng negatibo. Hindi mahalaga kung sila ay isang mananampalataya o hindi, kahit ang iyong mga kapananampalataya ay maaaring makaimpluwensya sa iyo sa maling paraan. Maaari silang maging mga mananampalataya, ngunit hindi naniniwala sa mga ideya at gawain ng Diyos sa iyong buhay. Nangangahulugan ito na ang kanilang mga halaga at mga plano ay naiiba kahit na sila ay mga Kristiyano. Maaaring ang kanilang paglalakad kasama ang Diyos ay dumaraan pa rin sa maraming proseso, at kung mananatili ka sa kanila, ang kanilang masasamang gawi at pamumuhay ay makakaapekto sa iyo sa madaling panahon. Hinihikayat ka ba ng taong ito na gawin ang mga bagay na salungat sa salita ng Diyos? Ito ay isang malinaw na senyales na lumayo sa taong ito. Dalawa Corinthians anim oras labing apat na minuto, huwag kayong makipamatok sa mga hindi mananampalataya, sapagkat ano ang pagkakatulad ng katuwiran at kasamaan? O ano ang pakikisama ng liwanag sa kadiliman? Kung gusto mong sundin ang plano ng Diyos para sa iyong buhay, dapat ay handa kang suriin ang relasyong iyon at tugunan ang mga katangiang ayaw ng Diyos na tularan mo mula sa taong iyon. Dapat mong iwasan ang anumang ugali na magpapasaya sa iyo ng Diyos. Hindi ka dapat gumawa ng anumang bagay na makakaapekto sa iyong relasyon sa Kanya. Kung mapapansin mo na ang iyong kaibigan, kapatid na lalaki, o kapatid na babae ay laging nais na makibahagi ka sa di makadiyos na pamumuhay, kailangan mong piliin ang Diyos kaysa sa gayong tao. Kung mahalaga sa iyo ang iyong pakikipagkaibigan sa Diyos, dapat mong harangan ang taong iyon. Kung hahayaan mong manatili ang mga taong ito sa iyong buhay, itataboy ka nila palayo sa Diyos. Paano mo malalaman at matutupad ang kanyang mga hangarin para sa iyong buhay? Nabasa mo na ba ang kwento ni Amnon, Jonadab at Tamar? Si Amnon ay isa sa mga anak ni David. Si Jonadab ay pinsan at kaibigan ni Amnon, at si Tamar ay anak ni David. Nahumaling si Amnon sa kanyang kapatid na babae, si Tamar. Napakalakas ng pagmamahal na hindi niya kayang mag-isa. Naiisip niya tuloy siya. Sinabi niya sa kanyang kaibigan na si Jonadab ang tungkol sa kanyang pagkahumaling, pinayuhan siya ng huli na magpanggap na may sakit at pagkatapos ay sabihin sa kanilang ama, si David, na bigyan ng puwang si Tamar upang alagaan siya. Pinahintulutan ni David si Tamar, ngunit, lingid sa kanya, gusto lamang ni Amnon na malaman ang laman ng kanyang kapatid na babae.
Dinalaw ni Tamar si Amnon sa kanyang inaakalang may sakit na kama. Nang magkagayoy inutusan ni Amnon ang lahat ng mga dalaga, maliban kay Tamar, na umalis. Pagkatapos ay pinilit niya ang sarili sa dalaga, gaya ng ipinayo ni Jonadab. Ang pagkilos na ito ang naging dahilan ng kanyang kamatayan. Pinatay siya ng kapatid ni Tamar na si Absalom sa isang kaganapan. Hindi sana mamamatay si Amnon kung hindi siya naimpluwensyahan ni Jonadab ng negatibo. Pinayuhan siya ni Tamar na hilingin ang kanyang kamay sa hari, ngunit tumanggi siya. Kahit na binalak ng Diyos na gawing hari si Amnon, hindi na niya ito matutupad. Dapat kang mag-ingat sa mga negatibong impluwensya at hadlangan ang sinumang nagbibigay nito. Bilang tatlo, patuloy na hindi pagkakasundo at kawalang-galang. Patuloy ka bang nakikipag-away sa taong ito? Sinasapak din ba nila ang lahat ng iyong mga ideya at pinapasama ang loob mo sa iyong sarili? Ang mga ito ay hindi magandang senyales. Nilalayon ng Diyos na buuin mo ang bawat relasyon sa pag-ibig, kapayapaan, at paggalang. Pinahahalagahan ka ng Diyos, kaya ninanais niya na magtrabaho ka sa ganoong kaisipan at hilingin ang parehong karangalan mula sa lahat ng iyong mga relasyon. Sinasabi ng Amos tatlo, tatlo, ang dalawa ba ay lumalakad ng magkasama maliban kung sila ay nagkasundo na gawin ito? Dapat mong sinasadya na obserbahan ang mga pattern sa iyong relasyon sa taong ito. Kung pareho kayong hindi nakikita ng mata sa mga bagay, ito ay patuloy na magdadala ng mga argumento. Kasabay nito, ang pagkakaibigan ay hindi tungkol sa patuloy na pagtatalo. Kahit na may kamag-anak, dapat mong dumistansya sa kanila. Kung ang presensya nila ay nakakasakit sa iyo at nag-aalala sa iyo, hindi mo ganap na magampanan ang iyong tungkulin sa buhay. Ang ganitong uri ng relasyon ay nakakapagod sa pag-isip at nakakaubos ng oras. Maaari kang magpatuloy at kunin ito bilang sinasabi ng Diyos sa iyo na harangan sila sa iyong buhay. Parehong umalis sina Abraham at Lot sa Haran patungo sa lupang pangako. Tiyak na sinabi ni Abraham kay Lot ang tungkol sa pangako ng Diyos sa kanyang buhay. Walang problema hanggang sa sumiklab ang alitan sa pagitan ng mga pastol ni Abraham at ni Lot. Ang argumentong ito ay dapat na isang pare-pareho. Nang hindi na makayanan ni Abraham, sinabihan niya si Lot na pumili ng lugar na gusto niya. Ginawa ni Lot at naghiwalay sila ng landas. Nakapagtataka, walang sinabi ang Diyos tungkol kay Lot. Tiniyak lamang niya kay Abraham ang kanyang pangako. Ipinakita nito na malamang na hinintay ng Diyos na ihiwalay ni Abraham ang kanyang sarili kay Lot. Sinasabi nito sa iyo na hindi mo kailangan ang lahat sa iyong buhay. Kapag ang pag-aayos ng mga hindi pagkakaunawaan ay naging ayos ng araw, dapat mong harangan ang tao sa iyong buhay.
Numero apat, pinipigilan nila ang iyong paglaki. Ang bawat isa na nakagawa ka ng anumang uri ng attachment ay dapat na patuloy na nagdaragdag ng halaga sa iyong buhay, tulad ng ginagawa mo para sa kanila. Kung inilagay sila ng Diyos sa iyong buhay, dapat silang maging tulad ng matabang lupa kung saan maaari mong itanim ang iyong mga buto at anihin ang mga bunga. Ang mga bungang ito ay maaaring mga panalangin, mga salita ng panghihikayat, at pagmamahal. Maaaring kabilang din dito ang pananatili sa piling mo sa mahihirap na panahon, tunay na pagdiriwang ng iyong magagandang sandali, at pag-aalok ng tulong sa oras ng pangangailangan. Kung ang taong ito ay hindi akma sa paglalarawang ito, wala kang negosyo na panatilihin sila sa iyong buhay. Kung wala sila para sa iyo sa mahihirap na oras o hinihikayat ka mula sa iyong pagnanasa, ito ay isang senyales na kailangan mong palayain sila. Iyon ay dahil hindi mo magagawang gumana tulad ng nararapat. Maaari kang magkaroon ng isang kaibigan na mas gugustuhing maglaro ng football kaysa manalangin sa Diyos. Kapag dumating na ang taong ito, itutulak ka niyang ibasura ang iyong pag-aaral sa Biblia at magsimulang maglaro. Ito ay maaaring mukhang hindi mahalaga sa mahabang panahon, ngunit bago mo malaman kung ano ang nangyayari, ang iyong espiritual na tao ay magsisimulang matulog. Ibig sabihin, mahihirapan kang marinig ang boses ng Diyos. Kapag ang isang tao ay hindi na marinig ang tinig ng Diyos, siya ay patungo sa pagkawasak. Ang pinakamagandang bagay na maaari mong gawin para sa iyong sarili ay hadlangan ang tao sa iyong buhay. Tinawag ka ng Diyos sa isang landas kung saan patuloy kang magniningning. Inaasahan niya na palagi kang umasenso at maging pinakamahusay sa lahat ng iyong ginagawa. Kapag nakita mo na ang taong ito ay hindi handang lumaki at magtrabaho ng husto sa kanilang sarili tulad ng iyong ginagawa, kailangan mong paghiwalayin kaagad ang iyong sarili. Ito ay isang senyales na hindi sila makakatulong sa iyong buhay. Sa halip na pasiglahin ka, gagawin ka nilang tumitigil o maantala ang iyong layunin. Ang pagharang mo sa taong ito ay magpapasaya sa Panginoon, sa makatuwid, huwag mag-atubiling gawin ito. Numero lima, ang iyong espiritu ay nakakaramdam ng hindi mapakali o hindi komportable sa kanilang paligid. Kapag ibinigay mo ang iyong buhay kay Kristo, pinapayagan mo rin ang presensya ng banal na espiritu. Ang kanyang mga tungkulin ay nagiging aktibo sa iyong buhay. Siya na ngayon ang iyong kaibigan at tagapagturo, at isa sa mga paraan na siya ay gumagawa ay sa pamamagitan ng paggabay sa iyong mga damdamin. Tinutulungan ka niya na matukoy ang tamang bagay sa pamamagitan ng isang saksi sa iyong puso. Hindi mo dapat baliwalain ang regalong ito. Isa rin itong paraan upang matukoy kung ang taong tinatawag mong kaibigan, kasintahan, o kasintahan ay dapat na nasa iyong buhay.
Ang presensya ba ng isang tao o mga tao ay nagdudulot sa iyo ng hindi mapakali at hindi komportable? Mayroon bang pakiramdam na hindi mo lubos na mauunawaan sa tuwing ikaw ay nasa paligid nila? Ito ay isang pangunahing pahiwatig na nais ng Diyos na putulin mo ang gayong tao. Kung mawawalan ka ng kapayapaan sa tuwing nakakasalamuha mo sila, iyon ay ang Espiritu Santo na nagbibigay ng babala. Naiintindihan niya ang mga bagay na hindi mo alam dahil nakikita niya ang hinaharap. Habang lumalaki ka sa iyong relasyon sa Kanya, ang Kanyang tinig ay nagiging mas malakas. Trabaho niya na tulungan kang malaman ang mali o tamang landas. Kapag naramdaman mong may mali sa tuwing nakakasalubong mo ang mga taong ito, dapat mong bigyang pansin ang senyales na iyon at ilayo ang iyong sarili sa kanila. Dadalhin ka ng Diyos sa isang tao na tutulong sa iyo na mamuhay ng tama at gawin ang dapat mong gawin sa iyong buhay. Kapag natapos na ang isang partikular na yugto sa iyong buhay, sinusubukan ka ng Diyos na ihanda para sa bagong lugar na dadalhin ka niya. Nangangahulugan ito na kailangan mong alisin ang anumang bagay na makakapigil sa iyong makarating sa lugar na itinakda ng Diyos para sa iyo. Nais ng Diyos na iwanan mo ang taong iyon kung hindi nila hinihikayat ang kanyang mga plano para sa iyo. Dapat kang umiral sa mismong kalooban ng Diyos para sa iyong buhay. Ngayong alam mo na ang mga senyales na ito, paano mo ito hahayaan? Kailangan mong mag-ingat at mag-ingat sa kung paano ka nakikipag-ugnayan at nakikipag-ugnayan sa mga taong ito. Ito ay hindi isang simpleng bagay na gagawin. Maaaring nagkaroon ka ng malalim na koneksyon sa taong ito. Maaaring nagtayo at namuhunan ka pa sa relasyon sa loob ng maraming taon. Sa makatuwid, ang pagpili na pabayaan silang mag-isa ay maaaring isang mahirap na gawain, ngunit magagawa mo ito. Dapat mong hanapin ang banal na espiritu upang tulungan kang humiwalay sa mga taong ito. Maaaring hinaharangan nila ang mga magagandang bagay na gustong gawin ng Diyos para at sa pamamagitan mo. Sinasabi ng Isa Corinthians anim oras labimpito minuto, lumabas kayo sa kanila at humiwalay kayo, sabi ng Panginoon. Huwag humipo ng maruming bagay at tatanggapin kita. Ang banal na espiritu ay nariyan upang tulungan kang alisin ang taong ito sa iyong buhay dahil ang takot sa pagiging malungkot ay maaaring makapigil sa iyong palayain sila. Huwag kang mag-alala. Ang banal na espiritu ay isang mas mabuting kasama. Bibigyan ka niya ng lakas para putulin ang taong ito sa iyong buhay. Kailangan mo rin siya na gabayan ka sa kung ano ang eksaktong gagawin at kung paano ka kikilos sa paligid nila. Tuturuan ka rin niyang panoorin ang uri ng mga pag-uusap na mayroon ka sa gayong tao. Matutong maging komportable sa iyong sarili at maniwala na ang Diyos ay magdadala ng mga bagong tao na magdadala ng mga pagpapala sa iyong buhay.
Gayon din, dapat mong ibigay ang iyong sarili sa mga panalangin. Habang nakikipag-usap sa Diyos, bibigyan ka niya ng mga tagubilin kung paano gawin ang kursong ito ng paghihiwalay. Habang nagdarasal ka, sisimulan niyang ipakita sa iyo kung bakit kailangan mong wakasan ang iyong relasyon sa kanila. Makakakuha ka rin ng ginhawa mula sa oras na ginugugol mo sa pagdarasal at paghanap sa kanyang perpektong kalooban para sa iyo. Ang susunod na bagay na dapat mong tandaan ay ang pagpapasya. Kabilang dito ang impormasyong ibinabahagi mo sa mga tao tungkol sa iyong buhay. Kung napagpasyahan mong putulin ang taong ito, dapat mong malaman na hindi ka na makakaugnay sa kanila tulad ng dati. Hindi ito nangangahulugan na nananatili kang malisya sa kanila, dapat mo lamang bawasan ang kanilang pag-access sa iyong buhay at dahan-dahang lumayo sa kanila. Kontrolin ang udyok na magbahagi ng mga ideya dahil hindi nila ito pahalagahan. Bawasan ang mga personal na detalye na ibinibigay mo sa taong ito tungkol sa iyong mga pangunahing tagumpay. Sa halip, ibahagi ang iyong mga saloobin sa mga taong pinagkakatiwalaan mo na nagpapasaya sa iyo na gumawa ng mas mahusay at magdiwang kapag ginawa mo ito. Dapat matuto ka din ng disiplina. Maging isang tao na may kaunting mga salita sa tuwing sila ay nasa paligid mo, at panatilihin ang iyong mga pag-uusap sa mga pagbati. Kahit na humingi sila ng higit pa, tiyaking kontrolado mo ang iyong sasabihin. Huwag mo masyadong sabihin sa kanila. Habang tumatagal, magkakaroon ng distansya sa pagitan mo at ng taong iyon. Pagkatapos, matutong magtiwala sa Diyos. Kung gugustuhin mo, dadalhin ka niya sa mga tamang tao na tutulong sa iyo sa iyong paglalakbay sa lupa. Bubuksan niya ang iyong mga mata upang obserbahan ang mga tamang tao at bumuo ng malusog na relasyon upang luwalhatiin siya. Ituturo niya sa iyo ang paraan upang makita ang mga maling kaibigan upang hindi ka na muling magkamali. Tutulungan ka niyang maputol ang anumang ikot ng mga maling tao sa iyong buhay. Ngunit pagkatapos, dapat mo ring obserbahan ang bilog ng mga relasyon na iyong kinaroroonan at kung paano kumilos ang mga kaibigan mong ito. Laging humingi sa Diyos ng mga direksyon upang malaman kung sino ang dapat makipag-ugnayan. Magiging masaya kang tao kung gagawin mo. Hanapin ang salita ng Diyos upang malaman ang uri ng mga tao na dapat magkumpol sa paligid mo. Sa iyong pag-aaral at pagbubulay-bulay sa salita ng Diyos, magsisimula kang maunawaan ang mga iniisip ng Diyos tungkol sa iyo at ang uri ng hinaharap na idinisenyo niya para sa iyo. Ang huling bagay na dapat mong gawin ay isuko ang iyong buhay sa Diyos at payagan siya na akayin ka kung saan niya gusto. Sabihin sa Kanya na kontrolin ang iyong buhay at lahat ng bagay sa paligid mo. Kapag ginawa mo ito, makikita mong akayin ka ng banal na espiritu at tutulungan kang mahanap ang tamang landas. Ngayon manalangin tayo.
Ama, salamat sa pag-aalaga mo sa akin. Hindi ako sapat kung wala ka. Ikaw ang aking katulong at ang umalalay sa akin. Salamat sa mga salitang natanggap ko ngayon. Salamat sa paghayag sa akin ng iyong kalooban para sa aking buhay. Nagpapasalamat ako sa kung paano mo ako dinala sa iyong mga bisig hanggang ngayon. Ang iyong kabutihan at awa sa akin ay nagpakumbaba sa aking puso. Ito ay napakalaki at palagi kitang sasambahin. Panginoon, nagsusumamo ako sa iyong awa ngayon. Hinihiling ko sa iyo na saliksikin ang aking puso at ibunyag ang anumang aksyon na hindi mo nakalulugod. Nagsisisi ako sa lahat ng paraan na hindi mo gusto. Tinatanggap ko ang iyong lakas sa pamamagitan ng banal na espiritu upang laging mamuhay ayon sa iyong mga dikta at anumang mga plano mo para sa akin. Tulungan akong maunawaan ang mga aral na itinuro mo sa akin tungkol sa mga tao sa aking buhay. Hindi ko alam kung paano ko malalaman ang lahat ng mga pag-ugali na ito sa aking sarili. Hinihiling ko na buksan mo ang aking mga mata upang alalahanin ang mga tao sa paligid ko at bigyan ako ng biyayang makitungo sa kanila ng may karunungan. Habang nagpasya akong palayain ang mga taong ito, tulungan mo akong maunawaan na palagi kang kasama at hinding-hindi mo ako iiwan. Nais kong turuan mo akong magtiwala sa aking sarili at tulungan akong tanggapin ang iyong perpektong kalooban para sa aking buhay. Ipakita mo sa akin na ang mga plano mo para sa akin ay mabuti at magdadala sa akin ng kapayapaan. Jesus, ibinibigay ko sa iyo ang aking buhay. Gabayan ang paraan ng aking pakikipag-usap, pakikipag-ugnayan, at pamumuhay kasama ng mga tao. Kailangan ko ang iyong lakas upang mapanatili ang kapayapaan sa lahat ng tao, at huwag makisali sa anumang bagay na hindi mo pinahihintulutang gawin ko. Turuan mo ako kung paano pangasiwaan ang aking mga gawain ng may karunungan. Hinihiling ko sa iyo na tulungan mo akong makasama ka sa espiritu at katotohanan. Napakahalaga mo sa akin. Gusto kitang laging kausap. Saan man mabigo ang aking pisikal na lakas, mangyaring ipadala sa akin ang iyong tulong. Sa pagdating ko sa iyo sa lugar ng panalangin, palayain mo ang iyong biyaya sa akin. Panginoon, tulungan mo akong putulin ang lahat ng hindi naaayon sa iyong mga pangako para sa akin. Humihingi ako ng lakas para makapagtayo ng tamang kumpanya. Habang dumarating sa akin ang iyong banal na biyaya, ipinag-utos ko na ang bawat siklo na nagdadala ng maling tao sa aking buhay ay tapos na.
Nagsisimulang magtagumpay ang aking buhay. Lumalakad ako sa kalooban ng Panginoon para sa aking kapalaran. Mula ngayon, nakaugnay ako sa mga taong naghihikayat sa gawain ng Panginoon sa aking buhay. Tinatanggihan ko ang mga aktibidad ng kalaban upang ibagsak ako sa pamamagitan ng negatibong impluensya. Tumatanggap ako ng tulong ng Banal na Espiritu upang piliin ang mga tamang tao. Sa pangalan ni Jesus ako ay nanalangin, Amen. Sigurado ako na nasiyahan ka at nakatanggap ng mga pagpapala mula sa video na ito. Kung pindutin ang like button, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel kung hindi mo pa nagagawa. Tandaan na mag-iwan ng komento sa ibinigay na seksyon, gusto naming makita ang iyong mga patotoo. See you sa susunod na video.